Guys, nandito ako sa market. So, nandito ako sa Jordan. Ayan, Jordan. Saka, medyo marami po yung tao dito. Ayan. Yan po ang Olivia. Saka maganda na po yung street dito. Ayan. Art box. Ito po yung um, at saka ito yung karaoke room. Ayan. Medyo maganda po yung ayan. Gala-gala lang mag-isa. Ito yung mga accessories. Ayan. Coffee. Kodak. Saan may karaoke. Photoshop. Ganda dito. Ito ang aming street. Ang daming tao na naka. Mga estudyante. Ang gaganda at gwapo. Magbabantay na ako ng bus ngayon. At uuwi na. Yan. Mga bus dito. Ito yung bus stop. Yan ang mga schedule. Ayan, ang taga-sundo ko. Yan. Ang ganda.